Dapat uh, pansinin ng mga pulitiko, lalong-lalo na sa Kamara, wala po tayong sinisingle out kung anong malapit sa bituka ng mga mamamayan. Hindi po kayo mapapamahal sa mamamayan kung kayo'y walang tigil sa pamumulitika in aid of elections. Naku, itigil nyo na po ng mga mukha ninyo, linalagay nyo pa pati doon sa mga pagkuha ng death benefits. Nakakahiya na po yan. Hindi po galing sa inyo yung mga death benefits na yan. Galing po yan sa gobyerno ng Republika ng Pilipinas. Itigil na pong epal dahil nakakahiya na po yan. No? Um, pero ang katotohanan po niyan, wala pong pakialam ang tao ngayon sa politika. Ang gusto lang nila mabuhay at uh, mag-survive dahil dito sa mga pagsubok na napakatindi ng presyo ng lahat. Lalong-lalo na tayo po'y papasok na sa Kapaskuhan na talaga namang dapat ay panahon ng pagdiriwang. Pero ngayon po, lahat ng Noche Buena items ay tumaas na. Sana po, eh, kahit papano, lahat naman tayo magkakaroon ng Noche Buena. Ang aking dalangin lang, sana po lahat tayo ay magkaroon ng kasiyahan, bagamat lahat po tayo ngayon ay napakatindi ng hinaharap. Alam mo, ramdam yan ha. Ako nasa practice, ramdam ko yan. Napakahirap ngayon ng negosyo, napakahirap ng practice kung ikukumpara mo sa mga ibang taon.